Kapatid, baka isa ka rin sa mga ilang Kristiyano ngayon na nahihiya pa rin sa pagiging lingkod nila ng Diyos. Nahihiya pa rin sa kanilang pagiging Christian. Sa harap ng mga kaibigan, katrabaho, sa mga kakilala. Maaring natatakot sila na ma-judge, sa pagtawanan, masabihang masyado kang banal, weird o boring, na baka natatakot ka na layuan ka ng mga kaibigan mo, na kakilala mo dahil nga napaka-boring mo na, puro word of God na yung bukang bibig mo, o pa-pray-pray ka na. Hindi ka na nakakasama sa mga gawain nila, sa trip nila. In short, di ka na nakakasabay sa mga makamundong gawain. Baka nape-pressure ka sa mga nakapaligid sa'yo kasi nga gusto mong makisabay sa uso, sa mga makamundong bagay. Kaya minsan nakakalimutan mong tumindig sa tama. Pero tandaan mo to, kapatid, hindi mo kailangang ikahiya ang Diyos na kailanmay hindi ka ikinahiya. Hindi man madali ang pagiging Kristiyano. Yes, dahil napakadami mong kailangang isakripisyo. Lalo na yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo, tulad ng mga bisyo na alam naman nating hindi nakalulugod sa Diyos. Napakahirap pero napakasarap sa pakiramdam. Kasi sa Kanya mo lang matatagpuan ang tunay na kapayapaan, kapayapaan na hindi kayang ibigay ng sanlibutan ito. Si Apostol Pedro nga, na isa sa mga tapat na alagad ni Jesus, tatlong beses niyang itinanggi si Jesus bago tumilaok ang manok. Mababasa natin yan sa Matthew chapter 26 verse 69 to 75. Bakit? Dahil natakot siya. Pero pagkatapos niya mapagtanto ang kanyang pagkakamali, siya ay lumuhod at umiyak ng buong puso. Ginamit pa siya ng Diyos ng makapangyarihan pagkatapos nun. Ganon din si Pablo, dating taga-usig ng mga Kristiyano. Pero nang makilala niya si Kristo, hindi niya kinahiya ang pananampalataya niya. Sa halip, buong tapang niyang pinahayag ang magandang balita, kahit kapalit ay kulungan, panganib, o maging ang kanyang buhay. Kaya kapatid, kung nasa sitwasyon ka ngayon na nahihiya kang ipakita ang iyong pananampalataya, kapatid, alalahanin mo to. Hindi mo kailangang maging perpekto para maging Kristiyano. Kailangan mo lang maging tapat at totoo. Mababasa nga natin sa Matthew chapter 10 verse 32 to 33. Ang sino mang kumikilala sa akin sa harap ng mga tao, ay kikilalanin ko rin sa harap ng aking Ama na nasa langit. Ngunit ang sino mang ikakaila ako sa harap ng mga tao ay itatanggi ko rin sa harap ng aking Ama sa langit. Sabi daw, nakakatakot at napakalinaw ng sinabi ni Jesus dito. Kung paninindigan mo siya dito sa lupa, kikilalanin ka rin niya sa harap ng Amang makapangyarihan sa langit. Kaya kapatid, huwag mong ikahiya ang Diyos. Tumindig ka, pakita mo sa mundo na ikaw ay anak ng hari ng mga hari. Hindi mo kailangang isigaw o mangaral sa lahat ng oras. Minsan sapat na yung iyong mga gawa, iyong kabutihan, ang iyong pananampalataya na nahahayag at nakikita sa pamumuhay mo. Sabi nga sa Matthew chapter 5 verse 16, magliwanag din naman ang iyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang iyong mabubuting gawa at luwalhatiin nila ang Amang nasa langit. Kaya kung nahihiya kang ipakita na Kristiyano ka, alalahanin mo to, kapatid, ang pagiging Kristiyano ay hindi dapat ikahiya, kundi dapat na ipagmalaki dahil ang pananampalatayang ipinagmamalaki sa lupa ay pananampalatayang ipagmamapuri ng Panginoong Hesus sa langit. Amen?